Yo mga kapatid, ito na yung pinitas nating sitaw. Naka forty-three tayo na good ngayon. Uh, mag-isa lang natin itong tsinaga. Uh, pake. Pero yung pake niya sa asawa ko na, tas pitas ko, hakot. Yun, may kahit pa paano, nakarami-rami tayo sa akin. Para sa akin marami na ito mga kapatid dahil uh, hindi naman ganun kadali magpabunga ng ating sitaw. Syempre, kailangan din natin as- asikasunin, bigyan ng panahon at ibigay ang kanyang kailangan kung kinakailangan talaga. Halimbawa, mga pang-spray, foliar, mga ganung bagay. Kaya yon, papasalamat ako at nakarami tayo. At uh, sana mas marami pa sa susunod na pitas natin. So mamaya spray lang tayo ulit. Tapos mag tatabas na ulit. Kailangan mahawa natin kasi maulan. So kailangan mas malinis ang puno, tapos abunuhan natin mga kapatid. So yun, tuloy-tuloy lang mga kabengking, mga kapatid. Alright, sunod na video muli mga kapatid. Alright.